Ang pagsuko ay hindi nangangahulugang ikaw ay mahina. Minsan ipinapakita nito kung gaano ka kalakas para makapagparaya. Ang pamilya dapat ang pinakaligtas na makalangit na lugar, ngunit minsan dito rin natin natatagpuan ang pinakamasasakit na pagkadurog ng ating mga puso. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang isinakripisyo ang sarili alang-alang sa pamilyang sa kanya'y umaasa. Nagtungo sa lupain ng mga banyaga upang sunduin ang kanilang mga pangarap. Nagtiis, nagpaalipin, at nagsikap kumita mapunan lang ang pangangailangan ng mga naiwan. Ngunit kay hirap tanggapin, kapalaran niya'y nadiin sa kasalanang hindi sukat akalain. Ang kwento ng mga paghihirap, sakripisyo at paghihinagpis ni Flor Contemplacion. Ang mga bagong bayani na ang sandata ay luha. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Flor Ramos Contemplacion sa totoong buhay ay isinilang noong 7 ng Enero taong 1953. Siya ay tubo sa syudad ng San Pablo City sa Laguna. Siya ay buhat din sa isang mahirap na pamilya lamang. Ang masakit pa dito ay nagbabanta ang pagkawasak ng kanilang tahanan dahil bago pa man siya mangibang bansa ay naghiwalay na sila ng kanyang asawa dahil sa pangingibang bahay nito. Si Flor ang naiwang tagapagtaguyod ng kanilang apat na maliliit na anak noon. Ito ang sakripisyong dinala niya sa kanyang buhay. Nakipagsapalaran siya sa bansang Singapore nang walang katiyakan ang kahahantungan, habang ang naiwang mga anak ay wala ring katiyakan kung papaano magagabayan habang sila ay lumalaki. Napakahirap para sa isang magulang ang iwan at pagkaitan ng panahong makasama ang kanyang mga anak sa kabataan ng mga ito. Ngunit kahirapan ang nagtutulak sa tao para siya ay mapilitang lumayo. Habang si Flor ay nasa Singapore, meron siyang naging mga kaibigan at ang isa nga sa mga ito ay si Delia Maga na kapwa niya din domestic helper at nakatira di kalayuan sa kanilang tinutuluyan. Ika-4 ng Mayo taong 1991, noong araw na yun din ay huling araw na pala ni Delia Maga sa Singapore dahil kinabukasan ay nakatakda siyang umuwi sa Pilipinas at umaga pa lang ay dinalaw na siya ni Flor upang aniya ay makapagpadala ng ilang mga gamit para sa pamilya kasabay ng pag-uwi ng kanyang kaibigan.
Ngunit kinahaponan pag-uwi ng mga negosyanteng amo ni Delia Maga, inaasahan ng mag-asawa na sasalubungin sila ng kanilang mga anak, si Nicolas Huang na noon ay 4 na taong gulang at ang bunso niyang kapatid na babae na magdadalawang taon naman na parehong alaga ni Delia Maga. Sa pagtataka ng mag-asawa, dahil noon lang araw na yun hindi sila sinalubong ng kanilang mga anak, ay hinanap nila ang mga ito. Una nilang narinig ang iyak ng kanilang bunsong anak sa kwarto ng yaya, ngunit nakakandado naman ang pintuan. Sunod nilang natagpuan ay ang anak nilang si Nicolas Huang na wala ng buhay habang ang ulo nito ay nakasubsob sa timba ng tubig. Di kalayuan ay nakita naman nila si Delia Maga na nakahandusay sa sahig at may nakasakal pa na lubid sa kanyang leeg. Wala na rin siyang buhay noong mga sandaling iyon. Dagli ang hinagilap ng among lalaki ang bata at sinubukang isalba ang buhay nito habang ang kanyang asawa naman ang siyang tumawag ng mga pulis. Pagdating ng mga ito, idineklara nilang patay na ang dalawang biktima at dahil walang palatandaan ng puwersahang pagpasok sa bahay, suspetsa kaagad ng mga pulis ay kakilala ni Delia Maga ang biktima, kaya't dahil dito, hinalughog nila ang personal na gamit nito kung saan natagpuan ang kanyang diary at doon nga nakita nila ang pangalang Flor Contemplacion at ang address na tinutuluyan nito. Nang pinuntahan nila si Flor, tamang hinala kagad ang mga pulis dahil hindi ito mapalagay sa kanyang mga isinasagot kung ano ang kanyang ginagawa noong araw na yun. Ang alibay niya ay nagpunta siya sa kanyang pamangkin dahil may dinalang gamit na kalaunan ay napatunayang walang katotohanan. Kinabukasan, ika-5 ng Mayo 1991, inaresto na nga ng mga pulis si Flor Contemplacion at sa tulong ni Ginang Aurora Navarro ng Philippine Embassy bilang interpreter, inamin ni Flor Contemplacion ang pagpatay sa kaibigan at sa alaga nito at di nagtagal ay itinuro pa niya sa mga pulis noon ding araw na yun ang mahalagang gamit kasama na ang mga alahas na pag-aari ni Delia Maga na nasa kanyang posisyon. Dahil sa pag-aming iyon, kinasuhan si Flor ng dalawang bilang ng murder. Simula noong siya'y inaresto at ikinulong hanggang sa lumipas ang 4 na taon bago ang petition for clemency sa Pangulo ng Singapore. Sa loob ng mahabang panahon na yun ay hindi nagbago ang posisyon ni Flor at ni minsan ay hindi niya itinangging siya ang pumatay sa dalawang biktima, marahil na rin siguro sa pag-usig ng kanyang konsensya. Sa katunayan, bago pa man ang nakatakdang paglilitis ng kanyang kaso, ay 9 na beses na siyang dinalaw ng taga-embassy at 68 beses naman siyang dinalaw ng isang madre na si Sister Gerald mula sa kumbento ng Good Shepherd. Sa panahon ng paglilitis, patuloy ang pag-amin ni Flor Contemplacion sa kasalanang nagawa at wala siyang idinawit na ibang pangalan o sinasabing nag-frame up sa kanya.
Dahil kumbinsido ang husgado at ang ebidensyang nakuha, guilty si Flor Contemplacion, ngunit nagkaroon man ng pag-amin, ang batas sa Singapore ay nakabase sa kanilang judicial system kung saan patas na nililitis sa magkaparehong parusa ang kanilang mga locals at ang mga dayuhang lahi kasama na ang mga Pilipino. Ang masakit dito ay umiiral sa kanilang bansa noon ang capital punishment na ang kasong pagpatay ay kamatayan din ang hatol. Ganun pa man, kahit nahatulan na ang isang tao ay maaari pa naman itong iapila sa mataas na hukuman sa kanilang bansa at kung mapatunayang mali ang hatol ng nauna ay papakawalang sala nila ang sospek. Ngunit kung tama naman, ay meron pa itong isang pagkakataon para makaligtas sa kamatayan at ito nga ay ang petition for clemency na mula sa Pangulo ng kanilang bansa. Nang umusad na sa mataas na hukuman ang kaso noong ika-26 ng Enero taong 1993, bigo ang kampo ni Flor na patunayan ang kanyang pagkainosente. Pagkalipas ng 4 na araw ng paglilitis, ika-29 ng Enero taong 1993, guilty na talaga ang hatol sa kanya na may parusang kamatayan. Muli siyang umapila pagkalipas ng isang taon kung saan ilang testigo pa ang kanilang ipinresenta mula Enero hanggang Hulyo ng taong 1994, ngunit ang lahat ng ito ay pawang kabiguan din ang natamo. Pagsapit ng Enero 1995, ang petition for clemency sa presidente ay nareject din dahil sa payo ng gabinete ng Pangulo ng bansa nila. Ito ay sa kabila ng pagsulat pa ng Pangulong Fidel Ramos ng Pilipinas sa ngalan ng kagandahang loob. At ang pagtupad sa hatol ng kamatayan ay itinakda sa ika-17 ng Marso taong 1995. Sa mga panahong ito, putok na putok na ang balita dito sa Pilipinas nang malaman nila ang nakatakdang pagbitay kay Flor Contemplacion at nang mainit na ang issue ay tsaka pa lang ito tinutukan ng ahensya ng gobyernong may saklaw sa kaso ni Flor, kung saan lumalabas pala na wala man lang kinatawan ng embahada ng Pilipinas sa buong panahon na nililitis ang kaso bagamat dinalaw siya sa kulungan. Hindi rin sumapat ang dapat ay naibigay na tulong legal sa kanya. Habang lumalapit ang araw ng paghatol, lumalakas na lumalakas ang simpatya ng mga Pilipino kung saan libo-libo ang nagrarally sa mga lansangan sa pamumuno ng mga politiko at iba't iba pang mga organisasyon. Libo-libo ding mga bandila ng Singapore ang sinunog nila bilang protesta at ang isa nga sa mga ito ay ang pagsunog ni dating Davao Mayor Rodrigo Duterte ng bandila ng Singapore dahil pinangunahan din niya ang pagprotesta ng mga empleyado sa syudad ng Davao. Pati ang teroristang Alice Boncayao Brigade o ABB ay nagbanta na papatayin nila ang mga empleyado ng gobyerno na siyang nagkulang sakaling matuloy ang paghatol kay Flor Contemplacion.
Ika-11 ng Marso, 6 na araw bago ang pagbitay, muling umapila si Pangulong Ramos na buksan ang kaso kasabay ng panibagong testigong hawak nila sa katauhan ng isa pang Pilipina na nagsasabing narinig niya ang usapan ng amo ni Delia Maga sa planong pag-set up kay Flor dahil sa kanyang version ay ganito. Nadatnan nilang nalunod sa timba ang bata at dahil sa galit ng tatay nito ay si Delia Maga ang napagbuntunan nito at pinatay din. At pagkatapos ay si Flor Contemplacion ang isinumbong nila sa mga pulis. Ang pahayag na yun ay maingat na nireview ng mga may hawak ng kaso, ngunit lumalabas na walang basihan ang sinasabi ng testigong ito, kaya tuloy ang paghatol. Ika-17 ng Marso 1995, madaling araw ng pagbitay, muling nagpadala ang Pilipinas ng isang testigo patungong Singapore. Isa siyang ex-convict din dahil naman sa prostitusyon na minsan nang nakasama ni Flor Contemplacion sa bilangguan. Na ayon naman sa kanya ay inamin sa kanya ni Flor na hindi siya ang pumatay sa dalawang biktima, ngunit bigo din siyang patunayan ito. At pagkatapos ng sandaling iyon, ay kasaysayan na nga ang humusga. Natuloy ang pagbitay kay Flor Contemplacion. At si Pangulong Ramos ay wala nang nagawa kundi deklarang isang bayani si Flor Contemplacion. Ang kanyang asawa ang sumalubong sa bangkay ni Flor 2 araw pagpataw ng hatol at siya ay hinatid ng libu-libong mga tao hanggang sa makarating sa kanyang tahanan sa San Pablo City. Nangako din ng tulong pinansyal ang gobyerno at iba pang mga organisasyon sa pamilya ni Flor para maipagpatuloy nila ang buhay dahil silang lahat ay umaasa lang sa kanilang nanay noon. Malaki-laking halaga rin ang kanilang nalikom dahil nang maisapelikula pa ang buhay ng kanilang nanay ay tumanggap na ang dalawang anak ni Flor ng tig 100,000 piso bilang talent fee sa pagganap sa kanilang karakter mismo sa pelikula. At halagang 2 milyong piso pa ang ibinigay sa pamilya nila para sa karapatang maipalabas ang istorya ni Flor Contemplacion. Bukod pa ito sa napakalaking ayuda ng gobyerno at ng iba pang mga organisasyon. Ngunit ang napakasakit isipin, ang lahat ng ito ay nabaliwala dahil di man lang nagamit sa tama. Kalaunan, pagkalipas ng ilan pang mga taon, ang tatlo sa mga anak ni Flor Contemplacion ay nahatulan lahat ng habang buhay na pagkakabilanggo dahil sangkot sa droga. Pati ang tatay nila na asawa ni Flor, pati na ang kinakasama nito, ay nakulong din sa kaparehong kaso ng droga. At ang sakripisyo ng isang OFW ina na nagbuwis ng buhay ay tuluyan na ngang naglaho ng ganun-ganon na lang.
Ang pagsuko ay hindi nangangahulugang ikaw ay mahina. Minsan ipinapakita nito kung gaano ka kalakas para makapagparaya. Ang pamilya dapat ang pinakaligtas na makalangit na lugar, ngunit minsan dito rin natin natatagpuan ang pinakamasasakit na pagkadurog ng ating mga puso. Ikaw kaibigan, lumaki ka rin ba sa sakripisyo at pagtitiis ng iyong mga magulang? Papaano mo tinatanaw ang mga ito? Tinataglay mo pa ba ang kanilang mga pangaral? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!